Um, Leon, nabanggit kasi sa akin ni Hannah yung kondisyon mo. Sorry ah, alam ko grabe yung pagtitiis mo. Ang tindi ng pinagdaanan mo. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na nandito kami ni Jordan para damayan ka.
Hindi ka nagalit sa akin.
Aaminin ko, nung namatay si Mama, lahat ng sisi sa'yo ko nilagay. Pero kasi Leon, napagtanto ko naman na hindi lang naman ako yung nawalan ng magulang. Pati si Kausa nawala. Kaya alam ko, pinagsisisihan mo lahat ng nangyari.
Alam mo, Cristy, kung mababalik ko lang yung panahon, hindi ko gagawin lahat ng ginawa ko. Tuliro lang talaga yung utak ko ng mga panahon na yun dahil, dahil alam mo naman na ayaw kitang mawala. Ayaw kong mawala si Jeremy sa akin. Alam mo naman na ang pinakamalaking kasalanan ko yung naniwala ako kay Shaira sa pangako niya na walang madadamay. Kaya ipinangako ko sa sarili ko na si Kausa at si mama mo ang magiging huling biktima ng kasamaan ni Shaira. Wala nang ibang masasaktan. Wala nang ibang mamamatay. Kaya nung nakita ko na sa panganib si Junior, hindi ako nagdalawang isip na sagipin siya. Kahit na buhay ko ang maging kabayaran nito.
Alam mo, Leon, napakasaya ko walang masamang nangyari kay Junior. Pero ikaw naman ngayon yung nahihirapan.
Ano ba? <laughs> Ano ka ba? Napakaliit na kabayaran nito sa lahat ng kasalanang nagawa ko sa'yo.
Sa lahat ng atraso ko sa pamilya mo. Ang importante ngayon, ligtas ka. Ligtas yung mga mahal mo sa buhay. At wala nang mananakit sa'yo dahil nahuli na si Shaira. Alam mo ngayon, makakamit mo na yung tahimik na buhay na inaasam. Ngayon, kontento na ako. Dahil nakikita ko na masaya ka.
Leon, maraming salamat.